First backup.
Oh.
You have killing double kill.
My friend.
God kill. Launch attack. You
Hey, hook in.
attack. Mega.
Hello. Good morning, pre. Good morning, pre. Eto na, nag-upload tayo kagabi. No? Nag-upload tayo kagabi. Nagulat ako, pre. Ha? Nagulat si Salvador ng Pilipinas na umabot nga tayo ng 100 views. 100 views in one night. Never ko pa na-experience yun, pre. Na-experience ko yun yung bumuo ako ng Rubik's Cube. Ngayon, sa ML ko lang ulit na-experience na maka 100 views ako. Medyo ano yun, no? Medyo nakakatuwa. Kasi, ano yun eh, ano tawag dito? Medyo kakaiba para sa akin. Meron muna tayo. <laughs> ML ulit. <laughs> Baka nakachamba, hindi natin sure. Ha? Tingnan natin ulit. Tingnan natin ulit. Kasi, personally, ay, gagi. Kaya tinatanggal ako ng sounds, mga pre. Kasi, mag-e-echo. May sounds na sa system, may sounds pa sa inyo. Kaya tinatanggalan ko ng sounds. So, ML tayo, no? I-rank game na natin. Kaso mahaba yung rank game, eh. Baka hindi kaya ng camera ko, my friend. So, sige, try natin rank game. <coughs> Kakagising ko lang, no? Anong oras pa lang? Wala pang... Alas 7 pa lang ng umaga. Nag-ML na. Personally, ayoko talaga ng ganito. ML. Kasi, ano tawag dito? Malakas siya kumain ng time. Malakas siya kumain ng time. Ay, hindi rin. Kasi, dumadayo pa ako ng ano eh, Star City para lang, ano, syempre, nangangano na, baka mag-abuse. Tapos, meron pala dito. ML lang pala, pre. So, ngayon, ito yung mga ano ko. Sa gold, ano, 87% win rate ako dyan. Sa, ano, red 300. So, roaming tayo kasi mabait ako eh. O, di ba? Hindi ako nagro-roam.
Your team is banning.
Hindi ako nagro-roam, pre. Ha? Nagro-roam ako kapag na ano ko, nabobo kasama ko. Ito, puro bobo kasama ko. Ah, walang nagro-roam. Kaya ako yung magro-roam. Ito, nagro-roam pala. Ay, ako pala to. So, ito. Gold lane. Oh, wala. Wala nagro-roam, pre. Oh. Wala nagro-roam. Wala nagro-roam sa kanila.
Please ban a hero.
Ako lang ang nagro-roam kasi ako lang nag-adjust. Ba't 10 yung ban?
Hayop na mga to. Ba si Nana?
The enemy is picking.
Kita niyo ba ako, guys? Guys, law, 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 law.
My pleasure.
<laughs>
Your team is picking.
So, magkano na tayo? Nag-roam tayo, my friend. So, roam.
Light me up and watch the world burn!
Sino ang i-roam natin, my friend? One day per, one day, ano, one game per day tayo. One game per day. One game per day. <laughs> So, eto na, iyan na natin, show natin. Ah, na ano siya? Na,
I'll show 'em true
The enemy is picking.
nabuff.
cruelty.
Nabuff ng walang silbi. Magic defense 4.
I am the moonlight that breaks through the darkness.
Physical defense 7.8. Ewan ko ah.
For honor!
Pero walang kwenta yun.
Your team is picking.
Dapat cooldown na lang ang ano, walang kwenta ang ano sa ano. Eto, manalo matalo, i-upload ko. Kasi, ewan ko. <laughs> Dami kong gagawin. Dami kong gagawin, free. I-upload ko lang ito saglit. Pero ang role ko talaga, MM.
Sniper ready. Give me a target.
Alpha is online.
Kaya yung MM yung role ko.
The enemy is picking.
Ito mo, 87% win rate.
Only light can drive out the darkness.
Sa roam.
Your team is picking.
Ay, sa ano, sa gold lane. Eh, wala akong magawa.
To live is to trick the Reaper.
Nakakapag-roam ako. Never pa ako nakakita na may nakalaro ako na mas malakas sa akin kapag nagro-roam ako. Wala pa ako nakikita na gold lane na mas malakas sa akin kapag nagro-roam ako. Lagi ako yung mas malakas kaso wala akong magawa kasi mabait ako. Sana kayo din. <laughs> Joke lang.
Only love and night are everlasting.
Naka 100 views si tanga. Let's go. Rank game, rank game. Kaya kaya na camera. Okay ka lang, pre. Hindi ka naman nag-iinit, pre. Diyan ka lang, ha. Huwag kang bibitaw, pre. Mahal na mahal kita. Ah. Sayang ang record pag bumitaw ka, pre. Let's go! <coughs> Yun lang, medyo wala tayong sound, no? Lagyan ko konting sounds. So, ang role ng kalaban is medyo okay para miss. Ah. So, medyo na ano kami dito, no? Pero malakas naman sa late game yung hero namin. So, walang problema dito. Kayang-kaya to.
Welcome to Mobile Legends!
Let's go, let's go. Nadidinig niyo ba?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Yung roam gagawin ko, share.
Smash them!
Para lumakas ang damage.
All troops deployed!
Tulungan ko muna.
Ang problema dito sa ginagawa ko habang nagre-record tapos naglalaro, nanginginig yung hero ko. Hindi ko alam kung pansin sa ano, pero nanginginig siya, my friend.
Let me teach you some rules, Cubs!
First blood.
Gago ka, ha?
Launch attack.
Tomatilok you. Ito si ano, medyo tulungan natin konti.
One shot, one kill!
Tulungan natin niya, my friend.
An enemy has been slain.
Kala mo makulit. <laughs> Joke. So dito, maraming mage eh. So ito bibiling ko.
Real fighter never runs!
Sino nakakuha?
Launch attack.
Eh, gagi mo nang gugulo dun. My friend. Oops. Oops. Try natin dumalaw sa kabila.
Time to teach you guys a lesson!
Patay na to. Patay na. Eh, nag-out. Dapat hinintay niya ako.
Request backup.
Oh, patay ka na naman.
You have slain an enemy.
<laughs> So, uwi tayo, my friend. So, ang gagawin ko is, ito na kaagad. Kasi puro silang mage eh.
Request backup.
Oh, ito na, my friend. Ingat ka lang kasi. Kapag kayo nag-MM, huwag kayong palag ng palag kasi dumadalaw yung tank nyo. Ano ba naman? Ano ba naman yun, pre? So, wala akong ano, no?
One shot, one kill!
Wala akong kahit ano, my friend.
An ally slain the turtle. Initiate retreat.
Gago ka.
Okay.
Sige, papalag ko, papalag ko.
Killing spree.
Kayo. Ano?
Double kill.
<clears throat> Ulit nyo ah. So, 4-0 na tayo, my friend.
An enemy has been slain. Push first.
So, ito i-ano na natin to. Bobo yung ano natin. Yung MM natin, no? Bobo sila. Nakita ko rin yan. Bobo. Bobo. Ayan.
Yeah!
Plate na natin to. Plating, plating.
Launch attack.
So, wala tayong magagawa dito.
Initiate retreat.
Baka maano. Tikman natin.
Yeah!
Eh! Hinina mo talaga, my friend.
Time to teach you guys a lesson!
Eh, back, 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 back.
Launch attack.
So, wala akong maano dito. So, try natin i-check bush.
A real fighter never runs!
Check bush, check bush lang. Try natin patayin yung ano. Kapag kasing ganito, medyo kasi lakas pa sila kapag mga ganito sitwasyon.
Let me teach you some rules, Cubs!
Launch attack.
An enemy has been slain.
Yun o, na sila pre. Dumadali sila dyan, my friend.
Ally has been slain.
Naku po, naka-ano pala.
One shot, one kill!
Your team destroyed a turret.
Nag-retry. Nag-retry.
Unstoppable!
Okay, wala takas yan, my friend.
Double kill.
Yun, double kill. 6-0 na, gagi.
A real fighter never runs!
Medyo pangit itong ginagawa ko ha, kasi ako yung lumalakas eh. Hindi sila lumalakas ng mabilisan. So, medyo pangit. Tara, tara, tara.
Time to teach you some rules, Cubs!
Godlike.
Ayun, godlike na ako.
Yeah! Yeah!
KS ba ginagawa ko? Hindi ko naman sinasadya eh.
Your team destroyed a turret.
Diba? Hindi ko siya sinasadya, my friend. So, ang build ng ano, ganyan.
An ally has slain the turtle.
Eto. So, magla-lifesteal siya, di ba? So, ang gagawin nyo, mag-anti-lifesteal na kayo. Unahan nyo na.
Time to teach you guys a lesson!
So, anti-lifesteal. So, wala nang papatay sa akin dito, my friend. Wala na talaga. Hindi papatay sa akin dito.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Ba't nang ang corny ng... Oh!
A real fighter never runs!
Ay, gagi. Play, my friend. Tara, tara, let's go. Pwede na to. Eh. Tara, kapag may ano, kagating ko, ah. Let's go, let's go.
Launch attack!
Sige na.
Time to teach you guys a lesson!
An enemy has been slain.
Ito, my friend, oh.
An enemy has been slain.
Oh, diba? Ayun, wala na tayong roam. So, malakas na yung damage natin.
Let me teach you some rules, Cubs! Yeah!
Your team destroyed a turret.
Ang hina ng damage ng ano buo nun. Diyos ko, kaya naman pala.
One shot, one kill!
Kapag ako nagganyan, 2 hit sa akin yun eh. Ang daming alam ng ano. Naka-record ba ako? Naka-record.
A real fighter never runs!
An enemy has been slain.
Tara, push na natin to. Hindi na natin patagalin yung laban mo.
Your team destroyed a turret.
Naghihingalo na yung ano ko.
Double kill.
Camera. Tara, tara. Ito to.
Time to teach you guys a lesson!
Initiate retreat.
Puta ka, pre. Pantanga ng MM. Ito naman. Nakaka-stress tong larong to, ah. Normal attack lang gagawin mo dun, di ba?
Ally has been slain. An ally has slain the turtle.
Normal attack lang ang gagawin mo. Hindi mo ito magawa. Naka-shutdown tuloy ano, ang laking pera nun, pre.
One shot, one kill!
So, ang gawin natin is ayusan na lang natin, no? Ba't kasi ako yung MM god eh, hindi ako yung pinag-MM.
Let me teach you some rules, Cubs!
O, ito.
Mega kill! An enemy has been slain. Ally has been slain.
MM god eh.
Initiate retreat.
Sige, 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 sige.
Shut down. Enemy kill.
Ito kaya to eh. Kaya to ito. Ito, pre. Mali, mali. Mag-ano ako dito, magda-damage type ako na defense at the same time yung helmet.
One shot, one kill!
Yung helmet ko kasi.
Let me teach you some rules, Cubs!
Ito. Kaya ko kaya ito 1 on 1?
Launch attack!
Kaya ko ba?
Real fighter never runs!
Hindi ko ata kaya, my friend.
You have slain an enemy. Our turret has been destroyed.
Hey!
Initiate retreat.
Kalokohan mo kung bumok ka.
An enemy has been slain.
Kung nakaya ko siya, my friend. Ito.
Double kill.
Eh, hindi din dumiretso, my friend. Sorry. Patay ka na, my friend.
Enemy rampage.
So, lagay tayo ng ganito para hindi tayo pa uwi-uwi.
Time to teach you guys a lesson!
Chill lang tayo, chill. Walang plano yung team, no?
Take down the Lord.
Ito dito, mag-ano to. Tara dito, magde-def to. Ayun, sabi sa inyo, ang kulit niyo. Ito.
Let me teach you some rules, Cubs!
Attack the Lord.
So, may slow push sila dito, no? Yari tayo pag umasa, patay na natin agad. Tara, Lord na, Lord, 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 Lord.
Gather at the Lord!
Lord na, Lord. Lord na!
A real fighter never runs!
Uy. Uy, sayang. Uy, uy, uy. Ako lang nahuli. Pwede na, pwede na.
An enemy has been slain.
Sige, patay na to, patay na.
An enemy has been slain.
Patay, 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 patay.
One shot, one kill!
Wala sa dulo, sa dulo. Uy, saan ka pupunta? Hayop ka.
Double kill.
Your team destroyed a turret.
Medyo push, tapos kapag na-push natin to, out na tayo. Hindi naman nila ako nadidinig, my friend. Ano sinasabi?
Time to teach you guys a lesson.
Ah! Eh, hook! In! Ito, ito! Mga engot!
Mega kill!
Ayun. Tignan ako dun, my friend! Tignan ako dun, my friend! Dinig ba ako? Hello?
Initiate retreat!
Sige, Lord na! Ay, hindi.
Attack the Lord!
Oh, pwede, pwede. Lord na. Lord na.
Gather up the Lord!
Ito, ito, ito. Ito, ito, ito.
Real fighter never runs.
Wala silang kasama ng set. Yung set si Tanga walang kasama.
Launch a killing spree!
Ito, ito, ito. Kagat yun, kagat. Patay na, patay.
Unstoppable!
Yan. Sige, sige.
One shot.
Double kill!
Sige, sige.
Triple kill! Ally has been slain. Mega kill!
Gagi, na-KS ko ata, my friend. Sorry.
Time to teach you guys a lesson.
Tara, tara, tara. Gago, na-KS ko. Na-KS mo ba o kina-S mo talaga? <laughs>
Let me teach you some rules, Cubs. Yeah.
So, let's go.
Ally has been slain.
Ano bang game natin? Ito na, maganto na tayo para happy-happy na tayo, my friend.
Okay, initiate retreat!
So,
Thank you.
Time to teach you guys a lesson.
wala tayong pwedeng ano dito. Uy, konti na lang yun ah. Sige, Lord na, Lord.
Gather up the Lord!
One shot, one kill.
Lord na, Lord. Lord na, Lord. Sige, Lord nyo na.
Let me teach you some rules, Cubs.
Sige, Lord, Lord, Lord. Nandito, nandito. Ayan, sige, sige, Lord nyo na, Lord. Lord, nice one.
Slain Lord!
Nice one, mga bobo. Uy, ba't ako lagi mo sinisitan? Ano ba? Hindi man ako, ano, hindi man ako importante sa liga na to. Oh, sige, sige. Sige, sige. Talaga, hindi tumama. Sige, sige. Patayan, patayan.
Shut down!
Ah, patay ako.
Legendary!
Gagi, ano ba yan? Hindi pa umabot yung immortal ko. Pero ang layo ko, 1-6. Sa top, top, top. Ano tayo? Def tayo, top. Ah, yabang ano. Nag-ano, nag-uutos ano. Hindi mo nadidinig.
Your team destroyed a turret.
Parang wala lang nangyari sa ano. Walang kwenta kong kampi.
A real fighter never runs!
Ang hina ng kampi ko, no? Walang nangyari sa Lord. Parang lugi pa kami dun, ah. Sige, patayin natin to, my friend. Huwag mo kasi masyadong i-ano. Ibigay mo na kasi kapag ganyan ng yung tower, ibigay mo na, mapupush din yan. Kita kaya ako dun? Ito, nandito si ano, si ano. So,
Shut down. An enemy has been slain.
ito pa, palag palag. Ay, gago, hindi ata palag. Sige, palag, palag, palag.
Initiate retreat.
Palag, palag. Gago ka, oh. Gumaganyan ka pa,
Time to teach you some
Ally
my friend.
rules, Cubs!
has been slain.
Papalag naman ako eh. Joke lang.
Initiate retreat.
Oh my God. Oh my God. Oops, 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 oops.
Initiate retreat.
Ah! Gago. May ano sila, may teamwork sila, my friend. Sige, patay na yun.
Shut down.
May teamwork sila, so kailangan may galingan ko kasi wala kami teamwork eh. So dito tayo sa baba. Sa baba tayo, pre. Baba, ano ba tayo baba? Okay, slow push na lang. Wag na. Wag na, ano, kapag ganyan guys, may catapult na ganyan, wag niyo lang, ano yun, tirahin para may sandatahang lakas tayo dun. Kaya kapag may ganyan na dalawa, ano, tirahin nyo to, iwanan nyo to yung, ano,
Launch attack.
A real fighter never runs!
yung catapult. Iwanan nyo lang yung isa para may ano tayo.
Our turret has been destroyed.
Pero hindi naman papansinin, hindi ako na. Ano naman. Ang hina ng MM.
Our turret is under attack.
One shot, one kill!
Promise. Hindi ako ganyan mag-MM. Hindi ako ganyan mag-Leslie, my friend. Diba? Hindi ako ganyan mag-Leslie.
A real fighter never runs! Yeah! Yeah!
Ano nga natin to. At yung pinakamahalaga yung mid.
An ally has been slain.
Out na!
Initiate retreat.
Out na. Pupulit na. Oh, tatago pa ata, my friend.
Ally has been slain.
Ito.
One shot, one kill!
Initiate retreat.
Sige, kahit makaisa lang tayo, pre. Ito, magkano kaya?
An ally has been Initiate retreat.
Hindi tayo makakaisa, my friend. Ang galing nila, pre.
Time to teach you guys a lesson!
Initiate retreat.
Okay, mag-ano tayo para sa kanila eh.
Let me teach you some rules, Cubs!
Tara, tara, ito.
Gather up the Lord!
Sige, sige, ito palag, palag.
Okay. Enemy has slain Lord.
Ito, ito.
Initiate retreat.
Sige, sige, ito.
Time to teach you guys a lesson.
Ito, ah. Sige, sige. Sige, sige, ito na. Kamali natin mga bobo-bobo natin.
Initiate retreat. Has been slain. Enemy killing spree.
Okay. Sige, sige.
Yeah!
Sa baba, sa top, top, top. Tara, top.
A real fighter never runs!
Tara, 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 tara.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Puta!
Enemy shut down.
Putang MM to, ang hirap eh.
An ally has been slain. Our turret is under attack.
Hirap kalingain eh.
Our turret has been destroyed.
Normal attack lang gagawin mo, my friend.
Our base is under attack.
Talo tayo, my friend. Talo tayo, my friend. Yon! Natalo tayo, no? Ang ganito yan. May teamwork sila. Wala akong teamwork. Tapos na maglaban. Ngayon talaga. Teamwork is the key to victory. Ah, ganun yun, my friend. So, may teamwork sila. Wala kaming teamwork. Ganun ang nangyayari. Ah, sana naman mga random, pag MM nyo na ako kasi MM lang yung kaya ko eh. Mahina ako sa lahat ng aspect ng ML. Mahina ako sa roam, mahina ako sa mage, mahina ako mag-tank, mahina ako mag-XP. MM lang kaya ko. Tapos ayaw nyo pa ako pag MM. So wala, ganun talaga ang buhay. Ganun talaga, no? Better luck next time, bukas ulit. Ito ang ML series ng Salvador ng Pilipinas. So, goodbye. Mainit na yung camera ko.